Sa kabila ng Hollywood stint ni Iñigo Pascual sa T V series na Monarch kasama ang Hollywood actress na si Susan Sarandon, hindi nawawala sa aktor ang kanyang passion sa pag-arte. Nasa bansa ngayon ang aktor at singer-songwriter para sa promosyon at pagpapalabas ng kanyang bagong pelikula na Fatherland. Kasama sa pelikula ng binata ang award-winning actor na si Allen Dizon at mula ito sa panulat ni Roy Iglesias. Kwento ito ng isang anak na umuwi ng Pilipinas upang hanapin ang nawawala niyang ama kasama ng kanyang kasintahan. At dito nagsimula ang paglalakbay niya sa iba't ibang bahagi ng bansa. Para kay Iñigo, sobrang espesyal sa kanya ang proyektong ito, lalo na at obra ito ng batikang direktor na si Direk Joel Lamangan.
I go back and forth. It's not like I'm staying in the States forever. I still like to be here in the Philippines. This is where uh, my life is. This is where my family is. So sa akin, uh, you know, I'm glad that I get that I get to do projects in the States and I get to do projects here. But um, I would still prioritize my work here.
May tatlong personalidad dito si Allen. Mayroon itong multiple personality disorder na aminadong aktor na naging challenge at nahirapan siyang gampanan.
Kung bilib ka sa director mo, uh, mas nagiging magaan sa amin. Hanapin yung mga role namin, lalo na ako, tatlo yung uh, personality ko.
Nagpapasalamat si Iñigo dahil bukod kay Allen ay nakatrabaho niya sa pelikula ang mga dekalibreng artistang gaya ni Cherry Pie Picache, Angel Aquino, Richard Yap, Mercedes Cabral, Jim Pebanco at Max Eigenmann. Ang iba pang cast nito ay sina Jeric Gonzales, Rico Barrera, Abed Green, Kazel Kinouchi at showbiz royalty na sina Ara Davao at Bo Bautista. Ang Fatherland ay produced ng Benchia Productions ni Engineer Benji Austria at ng Heaven's Best Entertainment ni Harlene Bautista na kasalukuyan ng napapanood sa mga sinihan sa bansa. Sa naganap na red carpet premiere nito ay dinaluhan naman ito ng maraming kasamahan nila sa showbiz gaya nila Piolo Pascual, Jackie Lou Blanco, Kyle Echarri at marami pang iba.